Samantala, mga katangian ng Birheng Maria dapat isadiwa sa gitna ng mga sakuna, gulo sa politika at sigalot sa lipunan ayon kay VP Sara Duterte. Kasama mo sa balita si Radyoman Joyce Adra.
RMN Live Report.
Si Vice President Sara Duterte ang sambayanan na pagnilayan ang diwa ng katatagan na tulad ng pinagdaanan ng Birheng Maria. Kasabay ito ng kapistahan ng Immaculate Conception ngayong araw. Sa kanyang mensahe, sinabi ni VP Sara na dapat magsilbing gabay para sa pagkakaisa ng bansa ang lakas at kababaang loob ng mahal na ina. Sinabi pa ni VP Sara na sa gitna ng mga sakuna, gulo sa politika at sigalot sa lipunan, naway ang selebrasyon na ito ay mag-udyok anya sa bawat isa na magtanim ng pag-asa, magbigay ng suporta sa isa't isa at magtrabaho tungo sa pag-unlad.
Let us reflect on the spirit of resilience inspired by the Virgin Mary's life. Her strength and humility guide us to uphold values that unite our nation. Sa gitna ng mga sakuna, gulo sa politika at sigalot sa lipunan, naway ang selebrasyong ito ay mag-udyok sa atin na magtanim ng pag-asa, magbigay ng suporta sa isa't isa at magtrabaho tungo sa pag-unlad. Let us remain steadfast in our beliefs, align our actions for the common good, and together build a stronger, more compassionate Philippines.